Sawa na ang ilang senador sa panibagong pambubuli ng China sa West Philippine Sea, kung kaya't inuudyukan nito ang D F A na gumawa ng malikhaing paraan tulad ng pelikula para maigiit ang soberanya ng bansa. Kasabay nito, nagbabala naman ang Beijing sa Pinas na huwag magsimula ng gulo. May Balitang A to Z si Ian Maghanoy.
Nagpapasalamat ang ilang senador sa Philippine Coast Guard dahil sa pagputol nito sa tatlong daang metrong plastic barrier na inilatag ng China sa Bajo de Masinloc.
For purposes of uh, taking some uh, evidence for that particular activity, kinuha po natin yung sinker. Uh, may anchor po tayo no, na kinuha, yung anchor nila.
Bagay na marapat lamang umanong gawin ng Coast Guard dahil nasa loob ito ng bakuran ng bansa at banta rin ito sa navigation ng mga mandaragat na isang paglabag sa international law.
Technically, it insists that we had a right to practice our sovereignty and our sovereign rights, so uh, it, it would have been a, a move that would be consistent with our position.
So ang ating mga ordinaryong mamamayan, naramdaman nila na galit na yung buong bansa, eh sila tumatapang na rin. Nakipag-dangerous maneuver na rin sila doon sa mga malalaking bangka ng uh, Coast Guard. That's very good.
Sa gitna ng usapin, nagbabala ang Beijing sa Maynila na huwag magsimula ng gulo. Iginiit ni Chinese Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin ang anilay soberanya ng China sa tinatawag nilang Huangyan Island. Bilang tugon, ayon sa Department of Foreign Affairs, muli silang maghahain ng panibagong diplomatic protest ukol sa issue. Pero para sa ilang senador, baka marapat nang maghanap ng bagong paraan ang Pinas para igiit ang soberanya ng bansa.
Dahil nga, pagdating sa mga kanila mga aggressive actions doon sa West Philippine Sea, itong mga mga Chinese, wala tayong magawa. Puro lang tayo diplomatic protest. We are sick and tired of all these diplomatic protest na ginagawa natin na hindi naman nila pinapakinggan.
Giit naman ng D F A, bumubuo na sila ng promotional video at iba pang creative materials para ipakita sa publiko ang pagkapanalo ng bansa sa arbitral ruling sa West Philippine Sea.
Symposium. Another one is this online uh, website now on the South China, West Philippine Sea, South China Sea. Our F S I also has instituted a online thing on the uh, explanation of what the West Philippine Sea is. But so uh, certainly we'll try and uh, look into those things, and uh, maybe um, a documentary or a movie might be possible.
Kasabay nito, humiling naman ng tatlumpung malalaking floating assets ang Coast Guard sa Senado upang mapaigting pa nito ang pagbabantay sa mga baybayin at karagatan ng Pilipinas.
Uh, two billion, uh, Mister Uh, Madam Chair, is a very conservative estimate.
Ano lang, ballpark figure.
It may, uh, three, three billion, uh, yes, uh, according to our, yeah, three billion per unit.
About three billion, more or less.
Bukod rito, patuloy rin ang pagpapalakas ng D F A ng ugnayan sa mga kaalyadong bansa. Para sa Balitang A to Z, Ian Maghanoy.